Sa isang press conference ng House of Representatives, may pahayag ang tatlong congressman kung ano nga ba ang totoong naging dahilan bakit naging zero budget ang PhilHealth sa taong twenty twenty-five. Meron po ba kaya talagang anomalya o walang enough funds ang ating gobyerno para sa PhilHealth sa susunod na taon? Pakinggan po natin ang kanilang naging pahayag.
Kung makikita natin, no, ah, mula nung nagsimula yung debate at hearings ng budget sa Health ah, sa Appropriations Committee ng Department of Health, eh mainit na na usapin itong, itong subsidy talaga ng PhilHealth. Kasi nga po, nakikita naman ho natin at nakita naman ho ng Kongreso na in terms of uh, actual utilization, lalong-lalo na sa mga benepisyo ng ating mga ah, pasyente, ay much is to be desired. Maraming kailangan i-improve ang PhilHealth. Ganito lang ho yun. Kung nakikita mong yung binigay mo dati ay hindi pa nagagamit, bakit mo dadagdagan para lang ma-exacerbate yung efficiency na meron yung isang agency? Hindi ko ho sinasabing we have to take this lightly. It's a decision that we've considered carefully kasi alam ko ho ang frustration ng tao sa PhilHealth. Ramdam ko po yun. Ah, kung kami, kahit nga po kami, sa, binabayaran ho naming premium, minsan eh, yeah, minsan kinukutya ko po ang PhilHealth, mas mahal pa kayo kaysa sa H M O. Natin yon. Kasi ho, malaki ho talaga ang kailangang ayusin sa PhilHealth. Ah, kung maaalala natin, ang last time na nagkaroon tayo ng adjustment sa case rate before this year was in twenty fourteen. So, ang twenty fourteen at that time, yung case rate would only even cover fourteen percent.
ng total hospital bill. Yun lang, kung saan inaasahan sana nung ginawa ang PhilHealth na aabot ng thirty to forty percent ng bill dapat covered ng PhilHealth. Hindi ho ito nangyari. Noong twenty fourteen, ang case rates natin, halos fourteen percent lang din ang nako-cover. Kung kaya ang tao sinasabi, ang konti lang naman ang nababawas sa PhilHealth natin. At eto pa, dumaan tayo ng pandemya, dumaan tayo ng kung anong healthcare emergency, the whole time hindi in-increasean. Sa totoo lang ho, yung mga lalo na yung malakas magturo ngayon sa administrasyon ni P B B M, eh bakit nung panahon Duterte hindi naman tayo nag-review ng case rates? Bakit kahit meron tayong COVID, hindi natin hinold accountable yung pagtataas ng case rates? In fact, ngayon lang ho, February, nagkaroon muli ng adjustment since twenty fourteen sa panahon ng Pangulong, Pangulong uh, Bongbong Marcos. Uh, like for example, ang normal delivery dati, seven thousand lang ang case rate. Nung January, ay February pala kasi tinaon yun sa Valentine's, yun po ay naging nine thousand. At next year, itataas ulit to twelve thousand ang case rate for normal delivery. Malayo pa po dun sa talagang ideal, no? And we're saying the situation is not ideal. Therefore, we have to take the drastic measure of really implying, of really, of really directing PhilHealth, ayusin natin to. And, and mind you, you, PhilHealth is not going to do it alone. Right now, there are initiatives in the House, lalo na sa mababang kapulungan, na i-review kahit ho ang charter ng PhilHealth. Aralin natin. Kasi maintindihan din natin, nauna ho ang PhilHealth before Universal Healthcare Law. Di ba? Ang Universal Healthcare Law, biglang lahat ng Pilipino member. Eh, ang PhilHealth, when it was designed, designed siya as a national insurance agency. Siyempre, ang, ang level ng, na sabihin na lang natin, ang epekto ng subsidiya, nag-iba din ang, ang, ang dynamic sa loob ng, ng PhilHealth. So, kailangan nating examine ulit yon. Sapat ba na pagsamahin sa isang ahensya ang universal healthcare at ang national insurance? Those are the questions that we need to answer. As well as making sure that bakit hindi makapagbayad on time ang PhilHealth? Meron bang mga tao, kat, mga tao sa loob ng PhilHealth na nagpipigil dito? Kasi papalit-palit sila ng presidente. Parehong problema naman ang inaharap natin, di ba? Hindi naman kahapon lang sinabing mabagal magbayad si PhilHealth. Wala pa siguro nung nagsimula ang universal healthcare, ganun na ang problema natin. So to be fair to the House, as I said kanina, ang paggagawa ng budget, hindi po yan grocery list na lahat po ng kailangan ipapasok na lang basta. Kailangan din natin aralin kung sa tuwing bibigyan namin ng budget ang isang ahensya ay Ito ba'y magpapalaki lamang sa problema at tungkuling hindi nila nagagampanan? O ito ba'y magriresulta sa mas maayos na serbisyo? Ang challenge po natin sa PhilHealth, let's work on both. Let's work on ensuring that you're efficient. Second, let's expand your, let's continue expanding the case rates. Now, we, based on the assessment of Congress, they have more than enough funds to cover for at least next year. Diba? Kasi kung dadagdagan natin yon, eh, di, lalaki ulit yung inefficiency. We're not saying that we're not going to fund PhilHealth forever. Wala akong kongresistang gusto yon. Wala akong senador na gusto yon. Sinasabi lang ho natin, ayusin natin. Habang ganito lang ho. Bigyan ko kayo ng example, Konsulta Package. Napakagandang programa. Bawat Pilipino may isang libo na free o five hundred, nagsimula sa five hundred, naging one thousand na pang free uh, check-up every year, di ba? Pero ilan lang ang na-disburse last year? Di ba? Kasi you have to also understand, PhilHealth is not the one delivering the service. PhilHealth is simply the insurance, is the financing arm. Depende po yan din sa kapasidad ng gobyerno, lalo-lalo na ng D O H at ng mga hospital, pati pribadong hospital, na mapaabot ang serbisyo. Yun po ang kailangan nating isang, isang guni at yun po ang kailangan nating pag-aralan.
Pa siya, twenty twenty-four, uh, another twenty billion ano na unut- un- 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 unutilized S A R O din ano. So ibig sabihin may may, may pondo ang uh, PhilHealth na hindi nagagamit. So sa kaso ng PhilHealth, hindi solusyon ang pagdadagdag ng pondo, no? Uh, para masagot ang problema ni, nila sa kanilang uh, uh, mga programa. Ang kailangan dito is ayusin, no, ng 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 presidente at ng at ng management. Yung lalong-lalo na yung kanilang uh, pag-aalaga, no, sa mga miyembro uh, ng PhilHealth. At uh, yun nga, nakaka hindi nito maayos yung pondo na kanilang uh, na meron sila. So nananawagan kami, no, na ako personally nananawagan ako sa ating uh, pamunuan ng PhilHealth na ayusin ano yung kanilang uh, utilization at uh, ibalik, no, uh, yung serbisyo na sa ating mamamayan, dahil kung hindi, no, eh, baka mapi, mapilitan tayo na manawagan, no, sa PhilHealth, sa mga opisyalis ng PhilHealth. Kung hindi nila kayang gawin ang trabaho nila, eh uh, umalis sila diyan at at, at hayaan ang ating uh, pamahalaan, ng ating uh, administrasyon na maghanap ng mga tao na kayang bigyan ng solusyon ang probe- problema ng PhilHealth at uh, yung merong talagang tao na merong uh, malasakit, lalong-lalo na sa ating mamamayan.
Siguro dagdag ko lang ano, para mabalanse din yung pagtingin natin, dapat ang tinatanong din natin saan napunta yung tinanggal natin na ab- subsidiya. At napunta po ito una sa pagtatapos po ng Philippine Cancer Center. Mapupunta po ito sa patuloy na pagkumpleto ng improvements at expansion natin ng National Kidney at uh, Lung Center of the Philippines. Mapupunta po ito sa pagpapalakas ng ating mga specialty centers sa ating mga regional hospitals. Ito po'y makakatulong in the long term ah, para pa mas malakas. Kasi alam naman natin ang PhilHealth i hospital-based expense. Sa ngayon, although gusto ho natin, ako personally, tugunan yung mga ah, indirect ah, members ng PhilHealth, eh, inaayos tugunan yung mga ah, indirect ah, members ng PhilHealth, eh, inaayos na natin yung mga hospital. Inaayos na natin yung mga specialty centers kung saan, pag natapos to, mas marami nating kababayan magagamit yung PhilHealth nila. Kasi available na ho ang service. Katulad ng sinabi ko kanina, financing partner lang ho ang PhilHealth. In the end, ang capacity to spend also depends on to a significant um, degree on the availability of the facilities that is required by our uh, by the Filipino people.
To add lang, no, to close siguro. Um, galing po ako sa local government. Anim na taon po ako na board member. Um, kaya may problema po talaga sa fiscal management eh. Kasi naalala ko dati, halos every three months, every two months, kinakailangan namin mag-supplemental kasi nahihirapan po yung mga district hospitals namin dahil anong karaniwan sinasabi ng mga administrador ng mga hospital? Hirap na hirap po sila maningil sa PhilHealth. Bakit naman po aabo, anong rason para umabot ng taon na maningil, eh andyan naman po yung pera. So may may problema po talaga sa sa fiscal management nila. Biro mo ang liliit na hospital, umaabot sa milyon dahil nag-pile up na po yung dami ng kailangan singilin. So may, again, the House of Representatives are very, very much willing to help and be a partner to this agency. Ito, itong, sorry, itong PhilHealth. Eh, pero kailangan din ng kaukulan na responsibilidad from them. So, ako naman personally, dapat umayos tong PhilHealth. Ayusin nila yung trabaho nila. Maraming salamat.